Taiwanese airline binatikos matapos manghingi ng proof of sick of leave application sa pumanaw nilang flight attendant. Marami ang nagagalit at nakikisimpatya ngayon sa biglaang pagpanaw ng isang Taiwanese flight attendant matapos magkasakit habang nagtatrabaho. Para palalain pa ang sitwasyon, nanghingi pa yung kumpanya ng pruweba na nakasick leave ang FA matapos nitong bawian ng buhay. Kung natanggap ba ng airline ang nasabing proof of sick of leave, ito yung kwento. Setyembre 28 nang unang magkasakit ang 34 anyos na Taiwanese flight attendant ng EVA Airlines habang nasa duty sa isang flight mula sa Milan patungo sa Taoyuan, Taiwan. Agad naman itong dinala sa isang malapit na klinik matapos maglanding, pero mas lumala ang kalagayan ng babae pagkalipas lang ng ilang araw. Matapos nito ay dalawang beses pang inilipat ng ospital ang FA bago tuluyang pumanaw. Bagamat ilang araw ng absent sa trabaho dahil sa pagkaka-admit dun sa ospital, matapos pumanaw ng flight attendant ay nakatanggap pa ng message ang cellphone nito mula sa isang representative ng airline na nanghihingi ng proof of sick leave. Ang pamilya ng yumao nag-reply sa airline at sinend ang death certificate ng FA. Nakatanggap ng pambabatikos ang airline matapos isiwalat ng isa pang FA na napilitan pang magtrabaho ang kanilang katrabaho sa kabila ng kondisyon nito at overworked silang lahat na siya namang nag-ugat sa isinasagawa ngayong investigasyon ng airlines at mga otoridad. Samantala, personal nang humingi ng tawad ang EVA Airlines sa pamilya ng pumanaw na FA at nilinaw na ang natanggap na text ng nasabing FA ay pagkakamali lang ng isang internal employee. Ikaw, bilang isang empleyado, ano ang opinion mo sa kwentong ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.